So, good morning. Uh, nandito ngayon tayo ngayon sa puno ng balinaunau or Lepisanthes fruticosa. Ito yung tinatanong natin kahapon kung edible sa ating Facebook, and maganda naman yung response. Nakakuha tayo ng uh, scientific na response mula sa ibang users sa ibang group page. So ngayon, sabi sa sa reference natin, uh, this is sweet and uh, kala ko may ahas. This is <laughs> sweet and ano ba? Yeah, sweet nga daw siya. So kahapon marami-rami pa tong bunga, kumunti. I think kinain na ng ibon. So ang edible daw dito is itong red and yung turning black. So para siyang bignay, no? So titikman natin. Ah, uh, shout out nga pala muna kay Colonel Pat Piñol dahil siya yung nagpapatikim sa akin. Sabi niya, tip of my tongue lang daw ang gamitin. So pag namatay ako, call. Siya yung na lahat ng chicks ko tsaka kayamanan ko, pati utang, no? <laughs> O, tikman natin. Unahin natin yung red. No? Unahin natin yung red. Tikman natin. Moment of truth. Ba't mapakla? Makapal sa dila. Mapakla. <laughs> Hindi matamis. Yung, yung black, yung black, yung black. Walang iyaw. Tingnan natin. Yung black niya, matamis. Yung red, mapakla. Na hindi ko malaman yung lasa. Itong, yung, yung red para siyang ano, kahawig siya ng hilaw na duhat. Alam niyo yun, yung mapakla na ewan. Ito namang red, hindi siya sour. Ay, itong black, hindi siya sour. Matamis. Ayoko muna lunukin. <laughs> Kasi baka mamatay tayo. So, matamis yung black. Ito yung buto niya. Malaki. Malaki yung buto.
Matamis. Ito, pakita natin. So ganito pala siya pag nahinog. Ganyan. So ganito ang itsura niya pag nahinog. Yan. Oh, maganda naman, tatanim natin. Since ano siya, oh, parang ornamental din, oh, maganda tignan. So maganda to sa tabi ng bahay. And if this is truly edible, edi may pagkain tayo. May pagkain ng ibon. Uh, meron pa tayong design. Mukha siyang Christmas tree, oh. Ang ganda ng mga Christmas balls. So I think that's it for now. This is balinaunau, no? So that's it for now. Thank you for watching. Bye bye.